Po, ma'am.
Magandang hapon din po, Sir Raffy.
Kailan niyo po huling nakausap yung mother niyo?
March eleven po.
Okay, ano pong sabi ni mother nung mag-usap kayo March eleven?
Humingi daw po ako ng tulong po sa inyo dahil hindi na raw po niya kaya doon. Ginugutom po sila, hindi po pinapakain ng maayos sa agency accommodation po sa Riyadh.
Na iparating niyo na po yung sitwasyon niya sa agency.
Yes po. Wala rin po silang action po.
Ano sabi niya?
Puro po sila update. Kahit sa, sa O W A po, lumapit na rin po ako.
Pati sa O W A, wala rin.
Yes po, wala rin po. Araw-araw ko pong chinachat.
Yung O W A.
Opo.
Yung mother mo, gaano katagal na sa Riyadh?
Seven months na po. Two months na pong nakakulong sa accommodation.
Ah, nasa accommodation siya ngayon.
Yes po.
Inalis na siya doon sa kanyang amo.
Opo, dahil hindi po, tumakas po siya dahil hindi po siya pinapasahod.
Walang pasahod, tapos
Opo. Ang sabi niya po sa akin, binebenta daw po siya.
ay uso nga yan.
Yes po.
Yung uh, ibibenta ka from one employer to another, masaklap niyan, hindi ka na nga pinasahuran, tapos ibibenta ka, pagkakitaan ka sa kamag-anak na kung saan siya ilalagay.
Bin- Opo. Opo.
Tama? O kung minsan kaibigan.
Ang sabi po, yung agency po, kaibigan daw po yung amo ng mama ko. Yung amo po ng mama ko, ayaw po siya bigyan ng exit visa.
Kaya nakatenga lang siya sa accommodation.
Opo, kasi magkakontsaba po yung agency saka po yung pinagbentahan sa mama ko.
Ilang beses siya binenta.
Tatlo po yung naging amo niya daw po eh.
Tapos yung tuwing nabibenta siya, kumikita yung among bumenta sa kanya.
Yes po.
Pero siya, para siyang slave na wala siyang sweldo.
Hindi po. Opo. Tapos pinipilit po sila magtrabaho kahit hindi na po kaya. Kahit ayaw na po.
So ibig sabihin, kulang sa monitoring itong agency at maging ang ating mga taga-gobyerno.
Yes po.
Kasi dapat kung merong monitoring, ito sinasabi ko noon pa, mahagip ito.
Opo.
At kapag nahagip na yung mother ninyo, hindi na papasahuran kasi dapat kinukumusta yan from time to time.
Opo, chinachat ko po.
Hindi pinapakain, hindi sana na-pull out agad.
Opo, ang gusto ko po, chinachat ko po yung O W A, sabi ko po, baka pwede po pakirescue niyo na po yung mama ko dahil hindi na po kaya. Nanginig na po yung buong katawan niya.
Okay, ngayon po nasa accommodation siya ng agency.
Opo, dalawa po sila doon. Yung isa po, nabagok daw po yun. Tapos pinipilit pa po nila magtrabaho, sumuka na po ng dugo. Siya po yung kamag-anak ng...
Yung isa, nakasama ni mama niyo.
Da- dalawa po sila. Si ate naman po, siya po yung apat po sila doon.
Kasama kayo doon.
Nakauwi na po siya.
O paano po kayo nakauwi, ma'am?
Nabigyan na po ako ng exit visa. Dalawa po kami. Kaso lang, hindi po siya pumunta dito, sir, kasi takot po siya.
Mm-hmm. Sino po yung mother?
Yung si Rosalie, yung sa Bulacan, di po siya nakapunta rito.
Meron po akong video po nila sa accommodation po.
Meron?
Mayroon po kaming mga video, sir.
Pwede makita?
Pati yung mga chat namin sa agency dito.
Sig
Pati po yung pinapakain sa kanila pong sirang pagkain.
panis na mga pagkain?
Yes po, dito po.
Uh, munggo na ano, sir, five days na, tapos nagbuwa-buwa na siya. Tapos ininit sa ano, yung ibang lahi doon na nagtagabantay ng accommodation po, sir, yung taga Bang- Bangladesh po.
Munggo na limang araw na, eh panis na yon.
Oo. Panis na, nagsakita na yung mga tiyan namin doon sa ano, accommodation po.
<coughs> Nasabi niyo po sa agency niyo to.
Sinabi namin, tapos hindi naman sila naniniwala sa amin.
Sinend po namin po yan sa O W A. Pero lalo pong napasama yung mama ko po dahil nalaman po na nag-cellphone, kinom- kinompiscate po.
I know. Sinend nyo sa O W A yan and then lalo na pasama yung sitwasyon.
Ano, si Cherry, yung ano yun.
Opo.
Kasi yung O W A, sa halip na i-rescue, agad-agad pull out.
O, pinakita po yung video po doon. Ngayon po, nalaman na may hawak na natitirang cellphone yung mama ko, kinompiscate po nila. Ngayon po, tinatakot na po yung mama ko.
Sir Arnel, magandang hapon.
Ay, magandang hapon po.
Okay.
Ito, kalalapag ko lang.
Oh.
May narinig ako may problema yata tayo.
Magandang hapon, Sir Arnel. Matinding problema itong kakababayan natin sa Riyadh. Um, grabe po yung nangyari sa kanya.
Sige.
Hindi siya pinapasahuran at binibenta pa. Nung hindi siya makatanggap na sahod, binibenta sa ibang amo para pagkakitaan. Ngayon po nakatenga siya sa kanilang uh, accommodation at pinapakain po munggo na limang araw na panis.
Mm. Accommodation? Papahanap ko yan ngayon din. Papahanap ko. Ah, gaano katagal na po siya sa Riyadh, Sen?
Seven months po.
Sabi na, sige. Ah, papapuntahan natin ngayon ah, kung saan siya sa kung saan yung accommodation niya. I'll get the name of the uh, agency and then uh,